Trending na adobong kabayo, adobong itik, all-in solid putok batok na pares, at naglalaki ang mga manok na sobrang panalo ang lasa. Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo.
So yun na nga guys, so andito tayo sa Amang Solid na Pares guys. Oh. So ito yung nagtitrending na solid na pares andito guys sa Villamor Air Base Pasay. Oh. So ate, ano po tawag doon sa pares nyo?
May beef pares ho kami.
Eh yung ano, yung solid, yung marami.
Yung all-in po.
All in solid putok batok.
Putok batok. At saka may ano, lechon tapares din.
Magkano yun te? Magkano siya?
120. Yung putok batok po is 105.
Ah, so ano yung mga laman nun te? Yung all in solid putok batok natin.
Ano po, tokwa, lechon, chicharon, bulaklak.
Oh, solid pala eh. So ito yan te, no? Ano yan te, yung nasa plastic?
Utak po ng baka.
Utak yan eh, no? So kasama yan sa all in solid.
Oh. Ay, hindi po. Sa ano po yan?
Ay, hindi.
Putok ugat.
Ah, putok ugat.
Yung 150.
So balita kami bago din kayo te ah, yung manok na malaki.
Oo po. Ayan po.
Ito yon, magkano yung ganito te?
125 only rice.
Only rice, only soup na din.
Opo. Opo.
Uy, mura ah. Tapos ang laki, no? Ang laki ng manok nito eh. So maliban doon te, meron din kayong kakaiba eh, balita ko eh. Meron daw kayong adobong kabayo.
Opo, ito po.
Ay, ayan yun te, adobo.
Yan.
Wow.
Best seller.
Magkano ganyan yung adobong kabayo nyo?
130 po only rice. Only soup din. Lahat.
130 lang yan, only rice na. Totoong kabayo talaga yan?
Opo.
Kinatay yung kabayo? Ah, baka may farm kayo ng kabayo dun te, no?
<laughs> Order din po kami. Order din po kami.
<laughs> Eto te, balita ko meron din daw kayong itik.
Itik. Ito ay yung itik.
Ayun, itik.
80 with rice. Pero hindi po siya only rice.
Adobong itik with rice na yan, no? 80 pesos lang, te. Ah, nga siya, te. Eh, yung ito, te, ano naman to?
Ito, dinakdakan.
Dinakdakan. Magkano yung dinakdakan niya, te?
99 only rice.
Only rice na rin, te.
Opo.
Ah, sige nga, te, pa-order nga po ako nung ano nyo. All in solid putok batok. Saka yung adobong kabayo. Saka yung itik, te. Ayan. Hintayin ko na lang, te, ah.
With rice po.
Opo, only rice, only soup tayo para matikman natin lahat.
Ah, sige po.
At ito nga yung kainan na trending na Amang Solid Tapares. Located lamang ito sa malapit sa Terminal 3. Malapit din ito sa arko ng Villamor Air Base.
Yun nga guys, kasama natin dito si Amang Solid Tapares guys. Oh. So first time natin dito bumisita dito sa kanyang parisan guys. Nagte-trending until now, nagte-trending pa rin kasi napakasarap yung mga tinitinda niya. So sir, ano po yung mga bago natin dito sa kayo existing natin mga product dito?
Dati po nakilala po tayo sa Putok Batok sa halagang 105. Meron po yung lechong kawali, bulaklak at tokwa. Only rice po, only soup sa halagang 105 pesos. At yung dinarayo pong adobong itik natin na nagpasikat po at kinukulang na po tayo sa halagang 80 pesos po.
Isang rice po at only soup. At marami na po tayong bago ngayon. Yung dinakdakan po natin sa halagang 99 pesos, only soup po yan, only rice. Purong utak po gamit natin yan. At meron din po tayong adobong kabayo sa halagang 130 pesos. Only rice po, only soup din po yan. Meron po tayong fried chicken sa halagang 125 pesos. Only rice, only soup, only gravy. At yung bagong-bago po natin, crispy pata. Sa halagang 330 pesos po yan. Isang pata po, may bulaklak at bagnet po yan. Only rice po yan, and only soup. Ngayon, kung tatlo po kayong maghahati, yung isa lang po ang only rice, yung dalawa po ay mag-a-add na lang po ng rice. At meron po tayong aabangan ngayon. Yung pata at balbakwa po natin sa halagang 130 pesos, only rice po, only soup yan.
Ano yan, sir? Wow, bago yun, sir, ah. 130 pesos lang yun, sir. Ang mura.
Oo, boss, murang-mura. Kaya po, pangmasa lang po talaga.
So, yun na nga mga ka-Travel Bites Review. Andito tayo ngayon kay Amang Solid na Pares para tikman itong pinagmamalaki niyang solid na pares dito. Tikman itong all-in solid putok batok na pares niya dito. Ayan, oh. Sa halagang 105 pesos lamang guys. Ayan, nag-uumapaw na guys, oh. So, ang daming laman. May tokwa.
Sige na.
Ayan, may bagnet, itaba.
Tapos ka na ba dati?
As in marami siya guys. Sa halagang 105 pesos. Solid to at panalo.
Ilag ka palang umano, dumali ng ano ha.
So una, tikman muna natin yung sabaw.
Ilag ka palang dumali ng... Di ba masyadong kumakain?
Sarap ng sabaw niya. Ito yung pares na sabaw pa lang, ulam na. Tingnan natin yung mga laman niya dito. Ayan. So, umapat. Tikman natin. Right. Grabe, solid ah. Manalo to. Mapaparami ka talaga ng rice dito. Lalo na only rice, tapos only soup. Grabe, panalo. Tapos syempre, titikman natin yung adobong itik nila. Ayan. Isa sa mga dinadayo dito, sa halagang 80 pesos. Titikman natin ang kanilang adobong itik. So, tikman muna natin without rice. Grabe, oh. Sarap ng itik nila, guys. Saka sarap ng pagkaka-adobo. So, perfect na perfect to with rice. Ayan, oh. Tikman natin ang rice. Tapos, siyempre, hindi natin palalagpasin yung adobong kabayo nila. So, ayan, oh. First time ko actually, titikim. Adobong kabayo. Tikman natin.
Ano po? Para siyang beef. Ito pala lasa ng ano, kabayo guys. Kung naghahanap kayo guys at gusto nyo matikman yung lasa ng kabayo, dito guys, bisitahin nyo, panalo. Siyempre, perfect din siya with rice. Di natin palalagpasin yung kanilang bagong menu dito. Ito, naglalaki ang manok. Tawag nila dito, Chicks Mang. Talagang 125 pesos. Napakalaking manok. Only soup, only rice, only gravy. Ayun, no? Titikman natin yan. Panalo yung gravy nila dito guys. Tapos yung manok nila, malasa eh. Hindi siya yung parang kanto fried chicken eh. Ayun no. Talagang ano, masusi yung pagkaka-breading. Saka yung tawag dito, marinate. Minarinate nila eh. Ayun no. Kaya malasa. Wow.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng food vlogger at sa bagong-bago natin na pumasyal dito, si Travel Bite. At sana po pasyal po kayo dito at nagpapasalamat po talaga ako sa mga food vlogger na tumutulong po sa aming maliliit na negosyante. Nang dahil po sa inyo ay nakilala po ang Amang Solid Pares at sana po ay mas marami pa rin kayong matulungan. At dito lang po yan, matatagpuan sa 1001 Andrews Avenue, K3 Maricaban, Barangay 185, Pasay City. Malapit po tayo sa airport at 7-Eleven. Bukas po tayo ng 24 oras. Wala pong tulugan. Yun lang po at maraming salamat. Pasyal na po kayo dito sa Amang Solid Pares.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!